Andang araw po sa inyong lahat no uh, Ayan, uh, tapos na yung ating paghahanap Paghahanap ng ano? Tapos na yung ating paghahanap ng kutsyon at ng kahoy Para sa gagawin nating sofa Tara, usunod natin to uh, Ngayon palang araw na to, magaano tayo? Kutsyon hunting Ngayon ko we're going to look for Cushioning, ne? For sofa So ayun, kasi hindi ko pa masamulan yung sofa Dahil wala pang kutsyon Ngayon, meron naman online, kaya lang maliit yung sukat So ngayon, titingin tayo sa IKEA Punta tayo ron. Eh, okay. Yeah, eh. So hmm. paano? Pagkatapos kumain ni Yuki-chang, laraga na tayo. Let's go! Let's go! Ayan, uh, hindi pala namin kasama yung mami ni Yuki ngayon dahil may pasok na. Yuki-chang. Yuki-chang nukasan no, mo. Siguro ito araw-araw na. Eh. So ikanay na. Eh. So, labas kasi noon na las if pa. Iho last, iho last night. Hmm. Ah, um, um, maybe. Maybe dyan na yun. For sure na yun. <laughs> So, mahilig kasi mamasyal-masyal yung mami niya eh, tsaka yung tita niya eh. Kaya lagi namin sinasama kapag lumalabas kami. Na ngayon, may pasok. So, kaming dalawa lang. Tsaka mag-ahanap lang naman ng kutsyon. Wala namang ibang pupuntahan na eh. Kaya yada ka, diso? Hmm. tayo, Antoniwa. Ayoko. Oh. So, kita na, kita na yung mitay dyan ay, no? So, ano, ano. so, paano? Mamaya ulit, doon na lang sa Ikea. So, ayun, ano? andito na kami sa Ikea. Laki na tong ikaya na to. Uh, pasyal namin kayo sa loob. Let's go. So, nani? So, no, no, So, It's more this, pa. You want to eat first? It's up to you. yeah Let's eat then, bae. シューシュー,ーシュー,ービビシュー<何>シューシュー,ーシューシューシューシューシューシーシューシューシューシューシューシューシューシューシューシューシューシューシューシューシューシリーシューシューシューシューシューシューシューシューシュいシューシューシュシューーシューシ Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Live it? life every day, later. Die. すげえね。<laughs> すいません。はい、あの、ソファーの、何座布団の、ね、クッションって、はいそう、そういう柔らかいやつじゃなくて、普通にあのソファー作るつもりでいて、その座面って、はいうんですか ソファーー自体のののりり場場は、シショョールームの方ななななんんんでででです。すすすそううか。かクッンだと、とここここににるね。ね。しいい上くっってちょ固めのともあそうなんですす。そうですね。かりりまました。ありがとうございますなんさい。 クリアあるだって誰が言ったインターネットこれそれみたいでも大きい、うん、これもフォルクムだよなミービーじゃああれあっち行くこれみたいなあ<れ>。危ないよダメじゃん मम मैं मिचान से आस्क एगेन आस्क हाँ तो माते 5500 रुपया शॉर्ट डेम आउटडोर मेडी मोचां पर वां इंडोर डिशो आउटडोर आउटडोर सो पर वां आउटडोर कुशन है なっていやアスクだよすいません。すいません。はい、こういうのって売ってますかこれは、クッションクッション。シートクッション。<laughs> アウトドア。はい、あ、これはね、あの、ウェブサイトですかウェブサイト。イトちょっと失礼。立ち、ね、オッケーはい。えっと、インストアチック。立川。はい、これです。立川。 一階の倉庫の場所がここにあります。ここに在庫が置いてあります。一、はい、階ですね、はい。ありがとうございます。はい。この場所に行ってください。レ、はい、ジよりもちょっと手前あ、はい。の場所になりますので。ありがとうございます。はい。お願いいたします。おいしますはい。 Fronson Duvholmen Fronson by 62 Duvholmen Fronson no. Duvholmen Fronson apa? Fronson Duvholmen mm. Fronson Duvholmen Fronson Duvholmen いいですかこれバワイヤー62ワイヤー6すごい大きい。Right. Okay, Sweet, okay. こっちや、スモール62ワヨヤー62インインー62ワイヤー62ワインー62ワイヤー62ワイヤー62ワイー62ん。イヤー62ワイ Ito, sir, ano yan? Ah, nakita namin lang. Kung na size wa, ina. O, chang. Yaman. Sing. May mo thin, eh. Ito. Kuna 19, yung mite. 19 by 19. Kuna di Ngay, no? Ja. Yeah. Masyadong malaki. Masyadong malaki yung American size pala yun. Ang ta? na Hmm. <laughs> Monorail yun. Monorail. Ano eh? Monorail. Monorail. Um. Ah. Ayun, tapos na yung ating paghahanap. Paghahanap ng ano? Tapos na yung ating paghahanap ng kutsyon at ng kahoy para sa gagawin natin sofa. Nakakita na tayo ng kutsyon. Yung nakaraan po kasi nagpunta kami sa Ikea. Ngayon, uh, yung nakita po namin kutsyon doon masyadong malapad. Mga American size siya. Tapos manipis yung kutsyon niya. Ngayon, itong in-order natin online, ano to, uh, sakto lang yung sukat niya. Kung Asian size. Tapos makapal siya. So ngayon, susukatan lang natin to. Pagkatapos pupunta na tayo ng kain para naman bumili ng kahoy. Kasi meron na rin tayong nakitang kahoy sa kinds. Ngayon, nasisiguraduhin lang po natin doon sa kinds. Papakita ko po sa inyo mamaya. Nasisiguraduhin lang po natin dun kung talaga bang nagpuputol sila ron. Kasi may nabasa po ako na ang putol po doon sa kinds is 50 yen lang. So, hindi ko po alam kung pwede sa kanila yung putol na pag ganito. Ang alam ko po, puro pag ganun lang. So, yun po ang itatanong natin doon Ngayon, kung pwede po yung putol na pag ganito, mas maganda. Kasi po, ang kailangan po doon table saw eh. Para pantay na pantay So, yun ang alamin natin doon. So, Buksan lang natin to tapos punta na tayo ron. So, tara, buksan natin to. Ayan, ito po yung kutsyon na nabili natin. No? Oh. Ang sukat po niya is 18.9 cm by 18.9 cm. At yung kapal niya is 17 cm. Yun ang nakalagay sa, tawag dito, yun ang nakalagay sa online. So ngayon, susukatan natin siya ng na actual. Tignan natin kung tama. Pero kakabit ko muna yung pinaka cover niya. Maganda po, maganda po yung ano na Ah, hindi siya sobrang lambot at hindi rin siya sobrang tigas. So tama lang. Tama lang siya Ngayon, kaya naman po ganito yung napili Kung gawing sopa Yung ditanggal yung Kasi kung tutusin po Mas makakamura tayo Kung bibili tayo ng second hand Na sopa Kaso yung couch couch type po siya Yung hindi po ditanggal yung ganito Ang problema doon Yung kutso nagsasag Hindi po katulad nito Magsagman to Pero palagay ko hindi to magsasag Dahil ayos naman Kung magsagman to Ang papalitan lang natin ito lang Hindi na yung pinaka frame ng sofa Kaya ito po yung mas gusto ko o so tara, kabit na natin yung cover kama. Dami ko pang sinasabi na naman. Hay. Yan. Balikan ito po yung itsura niya. O, so, buksan pa natin yung iba. So, ayun na. Na-unbox na natin itong kutsun. Ayan. Tapos, nasukatan na rin natin to. So, ngayon, punta na tayo sa Kynes. Pero bago tayo pumunta ng Kynes, tapon muna natin yung mga karton na pinagbalatan natin. So, to, papakita ko rin sa inyo kung saan tinatapon yung mga ganyang karton kasi dito po hindi po pwedeng basta-basta magtatapon ko na lang sa basurahan ng ganyang mga karton. So, tara na. Bago pa dumilim, ma maaga po kasi dumidilim ngayon dahil winter na. Pero yung winter nga po pala, share ko po, po sa inyo. Yung winter po ngayon, hindi po siya ganun kalamig. Sabi niyo Yoko ne Ni Yoko Chang. Ni Yoko Chang. Ni Yoko Chang. Ima na winter not so cold siya. Mm. So, hindi daw ganun malamig yung winter ngayon kung tawagin nila warm winter. So, tara! Okay, chang, let's go! Tala! <laughs> Tala! Let's go! Ayun, at uh, papunta na tayo sa Kites. Uh, medyo excited po ako na medyo kinakabahan sa project nating sofa. Okay. I said I'm a little um, nervous and at the same time excited. Why? Okay. Okay. Uh, because this is my first time, di siya? Oh. Ano, making a sofa. Okay. So, I don't know if I can do it or not I'm okay, a little excited and at the same time a little nervous So tara, punta na tayo dun sa ah, first in ano, disyo, doko Belk Tapon muna natin yung karton para walang hambalang dito sa likod. Pagkatapos, punta na tayo sa kinds. Let's go! Tala! sinasabi ko ah, yung cut na pa ganito 50 yen na yung ito ngayon yung ganon hindi ko alam kung magkano kasi ano na ah, kailangan matanggal ito kailangan yun lang kailangan natin yung gitna So, nagtanong na tayo kung pwede ba yung putol na pag ganito. Ay, pwede pala yung putol na pag ganito. Yung putol na pag ganito. Tinanong din natin ano daw mahirap daw saka baka daw hindi sa hindi, hindi makuha yung gustong sukat so kasi kailangan lang tanggalin millimeter lang eh so minimum 1 centimeter daw sila para makuha yung saktong sukat so wala tayong choice kundi bumili na lang ng circular saw or pag arkila ng circular saw sa kanila sa pagkakaalam ko pwede ka rin mag rent ng circular saw sa kanila 500 yen a day So, itatanong din namin ngayon yan. So, ito. Bale, itong tatlo na to, bibili na namin to. Kasi mahirap maghanap ng walang nut. So, ito. Kita nyo. Wala siyang nut. Yung nut. Ito yung ibig sabihin yung nut. Yan, yan. yung mga tama. So, ayun. tatlo na yun, yung tatlo lang naman kailangan nating mahaba. Kukunin na natin. So, dito. Pagali na yan. Susunod. Kailangan ko munang linisin yun. Tsaka, ikat sa tamang sukat. So, tara. Bilhin na natin to.

じゃもうここのままでこっちのこっちで。いいですはい、すみません。すみません。すみません。一応ちょっと大きい丸の子なんで、この百四十六コイルかちょっと一ミリプラスになりますが大丈夫ですかね。ワンミリ。わあ、ツーミリ。はい、大丈夫です。オッケーです。大丈夫です。どう。それはワミリだね。 Ngayon, ah, andito na tayo sa bahay. Nakabili na tayo ng kahoy. Ito lang muna yung binili natin kasi mm, hindi ako sigurado kung pantay ba yung cutter nila ron. So ngayon, titignan natin kung pantay. Ngayon, iskwalain natin siya. Ngayon, pag pantay, mas maganda. Ayun. iskwalado. Tsaka nga pala, kailangan ko rin ng working table. So babalik ako rin ngayon, bibili tayo ng gamit para makagawa tayo ng working table. So, yun na muna unahin natin. Working table. Pagkataas ng working table, Tara. So, let's go. Hindi ko na pala isasama si Yuko Chang kasi nagpe-prepare niya ng dinner at saka buntis eh. Medyo tamad siya ngayon. Naya, Yuko Huh? Pregnant na siya? Oo. Oh. to lazy na Oh. So, hindi na siya sama. You will not come with me, right? Oo. Oh. So. Ikita mo, eh. Iyo. Iyo. Hayaran na Hello po tayo. Hello po. Hello oh. po. Show them. Yeah, malaki na po yung chan. Show them na Para. Devil. Devil. <laughs> de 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 eh. De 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 dyan, eh. Ba, baby So, tara na. so ayun Ah, ito, kailangan natin to para sa working table. So, yan. So, kailangan siya ng 2x4 na kahoy. So, kailangan natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13. Mga 13 piraso na 6 foot. Tapos, dalawa nito. So, tara. 13 piraso. 13 piraso na 6 foot. So ito. Kailangan natin ng 13 piraso. Wait lang. Huwag ko ng part. Ito medyo diretso siya. 6. So, ito. Ito siya. ご意見は通常あところ。お誕生日をご登録いただくと、お誕生日のお誕生日のお願いします。お願いします。お願いします。お願いします。お願いします。お願いします。お願いします。おいします。 Translation The Screws are sold separately Recommended screw diameter 3.8 to 4 So, ayun 3.8 to 4 millimeter Recommended Na diameter ng screw So, hanap tayo nyan Ano, dami pa natin kailangan bilhin Pagka nagsimula tayo sa labas Yan, kailangan natin bumili ng mga yan Pero sa ngayon, di muna yan Dahil sa loob lang muna tayo gagawa Sa isa lang May ina kalaban. So, ito, ito. Pagay ko, pwede ito. Ayan. 3.8 mm. 25 mm. So, 1 inch. 1 inch siya. 3.8 mm yung diameter. So, pwede na ito. So, meron pala rito. Circular so. Ito. Kumi Moku. Kumi Moku. Ayan. Angulo rin siya. Ano lang, 7,480. So, so, kung sa 40, 7,480, 21,28, 28. Kaya lang, hanggang gano'ng kapal lang kaya nito. Hmm. Nampas, 2 inches. So, pasok. Pasok sa kailangan natin. Okay ito ah. Late lang. Ayos pala to. ito. Buti nakakita ko. 147 mm. Meron ako nakita sa ano, baka yung 190 na kunin natin. Kasi may nakita ako sa internet, 190 mm, sanlapad lang. Tapos, Ryobi na siya. So ayun ano, uh, bumalik lang tayo rito sa kain para bumili nga na itong mga kahoy na to Gagawin natin to para sa working table So may hirapan kasi tayong gumawa sa lapag ano So kailangan natin gumawa muna ng working table So ayan ang uunahin natin So tara, uwi na